Hindi pa, apat yun eh.
Apat ba yun?
Ay, eh.
Oh, ulit, ulit, ulit.
Ah, meron na ba ate?
Oh, one. One. <laughs>
Para makasama niyo.
One.
Yan, maayos.
Oh, kami naman, kami naman.
Oh, puro lalaki, puro lalaki naman.
Mga mawalang galang na sa inyo.
Ito nag-picture na.
Oo, kami naman dito. Kami naman dito.
Puro lalaki naman.
Kaya kasama ako.
Parang may susunod. Hindi na sasabihin ako. Eh, wag na natin.
Wala nang tulakan.
Oo, oh, ano ba yan? Ganun. Puro na lang kayo.
Oo, oh, sige, huwag kayo magtulakan.
Uy, nasan yung akin ate, yung last?
Uy, James!
One, two, three.
Hindi, yung isa pa, yung isa.
Ah, game, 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 game. Oy!
Uy, atras kayo. Atras kayo.
May tampo. Few words na lang natin para sa mga guests
Ano ba? Parang parang nakakita ng photo mo, Jay.
Ate, isang
Oh, puro lalaki, puro lalaki.
Hindi lang ha. Kami naman muna.
Puro lalaki. Puro lalaki, Jane, pasok.
Ay, nakakahalata kami.
Puro lalaki daw, puro na lalaki. Lalaki ko.
Oy, mamaya na bakla.
Kanina ka pa.
Lalaki nga ako.
And we have our Tandem Cruz family.
Oh, game, game. Si ma'am, si ma'am.
Gusto niyo mag-first serve and gusto niyo
One, two, one. One.
Sa inyong event.
Ayan na. Ayan,
Oh, wala, ayaw niyo na?
Ay, dalawa pa natitira sa atin.
Oh, may natatatlo pa.
Dalawa pa raw.
Ano ba yun? <laughs> Kasama ka na naman. Eh, isa na lang, isa na lang. Matino.
Ayusin na natin.
Oh, yung malaki na raw. Yung...
Pawis na pawis na ako, ha. Ay, please, behave lang lahat.
Oy, oy.
Malaki yan, oh. Ayan, sige. Akin yan. Sa akin yan, anak.
Ito, mukhang mukha mo, oh.
Eh, bakit?
Picturean mo ako, T J. Itong gusto.